Next up, kay Sir Vladimir Pales ng U M P San Isidro Game Farm. Prices nila is naglalaro ng three K sa pullet at saka stag is six K. And yung kanilang mga bloodline, sweater, Gilmore, at saka yung kanilang crosses na gold and blue. Next stop natin ay ang King Cornelius Game Farm. Mas madali naman magbigkas ng mga bloodline ngayon at saka mas madaling magbigay ng presyo kasi nakalagay na ang kanilang mga bloodline at prices dito sa kanilang mga scratch. Next naman ay galing sa King Slasher, si Sir Roswell Ferriol ng Rough Game Farm. Ang presyohan natin ng stag is fifteen thousand, sa kanya namang mga pullet ay ten thousand pesos. Ang dalang bloodline, Roundhead, Gilmore, Sweater, Gilmore. Next stop, stall ni Sir Rafi Yulo, ang Rapapap Game Farm. Dala-dalang mga bloodline, Bulik Gold, yung kanyang Gilmore. Tapos nakakuha kami dito ng Gilmore na pullet. Prices naman nila is naglalaro sa six thousand hanggang twelve thousand. Meron siyang fifteen thousand na mga stags, eight thousand na stags, depende sa bloodline at depende kung cross ito. So, yun ang kanyang mga dala: Elevator Kelso, Pure Boston Roundhead, at saka yung Thompson White cross ng gold. Guys, meron pala kaming kinuha dito galing kay Sir Rafi Yulo. Isa siyang Gilmore na pullet. So, abangan nyo sa aking mga susunod na vlog kung ano at kumusta na kaya ang aming manok mula kay Sir Rafi.
Wala nang paligoy-ligoy pa, nandito naman tayo sa Tatak Excellence sa D L Game Farm.
So,
At ang kanilang mga ipapasikat sa atin ngayon ay Hatch Gray, Roundhead Hatch, at saka Yellow-Legged Hatch. Ang mga presyo naglalaro sa five K ang cross hanggang ten to forty K naman ng mga pure. Sunod naman na Tatak Excellence Game Farm ang pinasyalan ko ay ang J G A and Sons Game Farm. Dala nila mga bloodline, Duke Halsey Gray, Duke Halsey Lemon, Yellow-Legged Hatch na ang presyuhan ay nasa ten K hanggang twenty K. Next na game farm kay Idol B-Boy Enriquez, ang Firebird Game Farm. Napaka-friendly at napaka-accommodating ni Idol kaya maraming nagpapapicture at saka nag-i-interview sa kanya. At ang kanya mga dalang bloodline, meron ditong Pure White Kelso Pullet na Class A, nineteen thousand. Pure Class A na pullet naman sa Red Kelso is fourteen K. Super Sweater is fourteen K.
Ang regular gray naman ay nine thousand. Meron din namang mga class A B, yung pure pullets na White Kelso is twelve K, Red Kelso, Super Sweater, McLean Hatch is nine thousand. Mayroon pang pure pullets na A B din na Boston Roundhead, Bullock Dome, tsaka Johnny Jumper Radio. So, five thousand naman yon. Siyempre, take natin yung mga ganitong opportunity para makabili tayo ng magagandang klaseng breed na mismo ang may dala ay ang pinaka-original na nagpalahi sa kanila. Okay guys, sana nag-enjoy kayo sa mga napakita kong mga manok sa inyo. Next naman ay dito kay Sir Noel Boyet Nangit ng five K Game Farm. Mabilis lang din ang pagpakita ko sa inyo dito sa booth nila at hindi ko na kailangan explain kasi nandun na yung palahi, nandun pa yung presyo. Tara at maglibot pa tayo sa iba't ibang booth dito sa Fiestag twenty twenty-four. Let's enjoy ang mga booth nila Sir Chris Leo Torano at ang booth naman ng Game Farm ng L G M from South Cotabato. Next stop naman natin, yung Red Cobra Game Farm. Ang mga bloodline naman dito sa booth nila at saka kung magkano ang presyo ay nakadikit na sa kanilang mga scratch, kaya no worries, makikita nyo yung bloodline at saka yung prices. Bale, meron sila mga prices na negotiable, ibig sabihin pwede kayong magbulungan kung magkano talaga ang final price na ibibigay sa inyo. Siguro mag-iiba sila ng price kung gaano kadami at kung anong klaseng bloodline ang hinihiling nyo sa kanila. At ito nga yung kanilang mga stag at saka yung kanilang mga babae. At saka ito yung example ng kanilang stag nakalabas sa kanilang scratch. At ang next naman na game farm na booth na pupuntahan ko dito ay ang H T three Mulberry Hills Game Farm. Ang mga dala nilang bloodlines ay Roundhead Hatch, Cardinal Redhead, at ang mga prices nila is fifteen thousand to twenty-five thousand. Yung mga babae naman nila is five thousand to eight thousand at saka yung trio nila nasa sixty thousand.
Enjoyin natin ang panonood sa kanila habang nagpre-prepare pa sila sa kanilang booth. Sunod naman na booth na pinasyalan ay ang Dalipi Game Farm. Famous sila sa kanilang Zamboanga White. Ang mga bloodline na dala nila ay yung White Kelso at saka Sweater White. Mga presyohan naman yung kanilang mga pullets, ten K. Yung kanilang stag naman is nasa twenty K hanggang forty thousand. At saka, syempre, pataas na yung mga prices nila. Mayroon din silang hanggang eighty thousand. At yun ang aking presentation sa mga Zamboanga White. Okay, ang booth naman ng Jade Game Farm ay may mga bloodline na dala. Sweater, Roundhead, Gilmore, uh, five K, tsaka Sweater, Gilmore. Prices sa stag, nasa thirty thousand. Battle stag naman nila is eight K. At ang kanilang mga girls, pullets, ay fifteen thousand. At ito ang isa sa kanilang sample stag na dala. Napaka guwapo. Thank you, Brad! Next naman na aking pinasyalan na booth ay ang kay Sir Bong Pineda. Ito ay ang R Q P Game Farm. At ang kanilang mga prices ng kanilang battle stag ay nasa four thousand hanggang seven thousand. Ang kanilang mga crosses na mga pullets ay five thousand. Mga dala nila ay ang kanilang signature dome at saka yung super bulik. Isang saglit na ikot lang dito kay Sir Bong Pineda, yung kanilang mga dala sa Fiesta twenty twenty-four, para mahimay natin kung ano yung kanilang mga bloodline na dala. Guys, dito bibitinin ko na naman ulit kayo kasi marami pa akong booth na papasyalan. So, eto na muna guys ha. Hanggang sa muli!